Ayan, maaga akong mag-aayos ngayon. Ah, ito, regular. Ayan, isang box na regular. Tsaka ito is jumbo. Ayan. Ah, six, six twenty, ano yan? six twenty-nine A M. Ayan. Isang box na bossing. Ayan. At ito, nasa ilalim, halo-halo ito. Ah, sigurado mga squid ball tsaka ah, mga kikiam, ganon. Chicken ball. Ayan. Ayan, frozen. Lagay ko na sa freezer hanggat ano, maaga. Ayan. Ngayon ay um, November fourteen na mga kasari. Ayan. Ito ang laman ng ano, isang box. Mga kikiam. Ayan. Tsaka squid ball. Squid balls. Tsaka embutido. Ayan, malaking squid balls. Embutido. Tsaka uh, siomai. Ayan. Ayan, tsaka meron kasamang bossing na chicken franks. Ayan, dalawa lang. Meron pa, meron pa kasi doon isa. Embutido. Ayan. Ayan. Tsaka siomai. Ay, wait lang. Ayan, regular. Maganda yung ano kanina, yung mga bossing, wala masyado, walang ano, wala siyang loose pack. Ayan. Ito din, oh.
Ayan, ilagay ko na. Ayan, ay, hindi magkakasya yan dito lahat. Meron pang isang box na jumbo. Ayan, ito yung mga ano. Ayan, ang ganda ng ano, hindi siya mga loose pack. Minsan, ang daming loose pack eh. Ayan. Ilagay ko na yung mga ano. Regular. Ayan, nailagay ko lahat ng regular. Ah, yung jumbo, hindi. Ayan. Pusa. Tisoy. Tisoy. Saan ka nakatingin? Ayan. Tapos, may box na tayo. Ah, dito na tayo sa jumbo. Jumbo, jumbo na tayo. Jumbo. Maaga namili asawa ko ngayon kasi baka madami silang gawa ngayon kasi minsan ginagabi siyang mamili. Tapos nagkakasabay pa yung may order. Kaya nagagahol siya. Tapos makikisabay pa yung ulan. Ayan. Biglang uulan. Pagod na pagod. Ayan. Jumbo. Ito wala akong paglagyan. Ako po, Diyos mio, Marimar. Ayan, mga jumbo. Wala akong paglagyan ito. Teka lang. Tingnan natin dito. Sa freezer. Ayan, walang choice. Kundi dito natin mailagay. Nak. Matumal. Ay, ang dami pang stock, oh. Ito yung pinamili kahapon. Hindi ko lang alam kung kahapon o bagong bili niya kanina. Baka bagong bili niya kanina kasi may bakanting box na eh. Kanina may bakanting box na. Ayun, may C D O doon. Oh. Baka bagong bili na niya. Ayan, dyan ko ilalagay yung, ayan, dyan ko ilalagay yung ano, yung, kasi ito bagong deliver na to eh. Ayan, bagong deliver na ito mga longganisa. Baka nga bagong bili ito. Maaga talaga siya namili. Kaya maraming gawa sila ngayon. May mga tosino. Ayan, dalawa lang, ah, tatlo na lang yung breast nuggets. Ay, tat apat. Ay, ito pala, lima.
Ayan, dito ko ilalagay yung ano, yung mga jumbo. Isang box pa naman. Wait lang. Ayan, nailagay ko na ang ating mga jumbo hotdog. Ayan. Hello po sa, ayan. Ah, ano pa rin, ah, ano nga, ang tawag dito? November fourteen pa rin. Ayan.
Ano ba?
<laughs> Hindi, binigay ko kay Dora yung Piattos. Ayaw pa lang yung Piattos. Gusto niya clover. Ayan, ito pa rin yung pinamili ng asawa ko ngayong hapon. Ayan, yung kaninang, yung kaninang mga inayos ko, mga hotdog. Ayan, ito ngayon mga binili niya, mga sari-sari. Ayan. At saka meron akong dumating dalawang Coke kasalo. Lima yung order ko, dalawa lang yung dumating. Hati-hati. Hati-hati lang daw sa soft drinks ngayon. Ayan, iyan order na yung ano na yan. Ano ba itong isang box na to, tata? Ito sino? Hmm. Madami pa rin pinamili asawa ko. Pagod, pagod. Pagod na pagod na siya kasi galing pa siya sa trabaho. Nagpagdating, nag-deliver. Kasi may order. Ayan. Go lang, tatay. Laban lang. <laughs> Laban.
Pagod na, napagod ako kanina.
Ha?
Pagod pagod ako sa nag-deliver ko.
Sa deli- eh, paano? Babalik ka pa. Nakalimutan mo yung skinless.
Tsaka, tsaka ham.
Ba't mo nakalimutan?
Tsaka ham. Ang alam ko lang ham.
Ah.
Pati pala skinless nandito.
Grabe. Pabalik-balik, syempre papagod ka talaga yun. Malayo-layo din kaya yun. Ah, parang tumana na yun, ano? Tumana ba yun?
Hindi.
Kay na, ano, kay Madonna? Hindi ba yung, hindi ba yung tumana?
Hindi pa. Layo pa.
Ay, ay, oo nga pala. Ano ba tawag doon?
Hindi pa.
Ano bang lugar yun?
Malan, malanday lang.
Ah, Malanday. Ayan, dami naming box. Ayan, kasi kaninang, kaninang umaga yan, yung mga box na yan. Kaya, ang dami na naming box. Pero minsan kulang yung box. Ayan, order na yan mamaya. Iba-box lang niya kasi pag dumating yung mga baloni mamaya, pipick upin din yan. By order lang. By order. Mababawasan yung isang box namin. Ah, kasya na yung tatay sa isang box, no? Dalawang box. Kasya na sa isang box, dalawang box talaga. Ah, dalawa talaga, no? Sayang. <laughs> Okay lang yan. Ay, yung mga nilagay ko kaninang hotdog. Diyan sa, ano, sa Kasi puno na doon sa... Ito masarap ito. Longga dog. Masarap ito. Matamis. Ayan. Ang dami pang ano, ang dami pang aayusin, no? Sige. Nag-ano ako, nagtutupi ako ng mga nilaban ko kagabi tapos naglalaban na naman ako ngayon. Ayan, puro laba-laba. Laba day, laba day. seventeen percent. Akin na nga yung charger, Mako. Ay, makakain na si Mako. Nakabot mo yung charger sa akin, ha? Yung iba ko na lang mag-ayos. Mamaya. Matatay. Sure ba na kumpleto yan? Kasi di ba minsan hindi kumpleto yung basta sa'yo.
Ah. Ayun ba ba kay Sam?
Ha? Babalik mo?
Kay Nelson.
Abi, oh. May timbang na yan?
Hindi, wala pa. Hindi ba
Hindi pa ako tapos mag, ano, mag tupi ng mga ano ko. Meron pa doon sa labas.
Ayan, mag-ano lang ako para maka makakumpleto ng pang-upload bukas. <laughs> Ayan, kasi dudugtong ko yung kinuha uh, kanina, tsaka yung ngayong gabi. Ayan, anong oras na ba? Ah, mag-eight na. eight P M
Oh, oh, diyan mo ba naging mo?
Oh, puro jumbo. Kasi unang nailagay ko dun, regular eh. Puro jumbo na andyan. Isang box na jumbo, tatay, yung nailagay ko dito. Meron jumbo dyan, isa lang.
Ah, parang medyo naguluhan ako sa ayos mo.
Ha?
Naguluhan ako sa ayos mo.
Sa?
Sa ayos mo.
Ay, grabe ka. Okay na yan. Buti nga, inaayos eh. Tingnan mo naman, ayos na ayos nga yung mga balon, ang mga anong yan, mga bossing eh.
Pero ano, eh, ano kasi, eh, eh, putlong.
Ah, doon mo talaga nilalagay yung putlong na ano? Yung dilaw. Bakit? Bakit, tatay?
Ilang ba yan?
Ba't doon mo talaga nilalagay?